Kung may mga bagay kayong kailangan ipadala sa kaibigan o kamag-anak sa Metro Manila, may grupo ng bikers na maaring gumawa niyan para sa inyo. Dahil hindi naman sila naiipit sa trapiko, siguradong madedeliver daw agad ang inyong padala. Makibalita tayo kay Micaela Papa.
Kalsadang saksakan ng traffic, bagay na kailangan ipadala ora mismo. Hindi problema yan para sa Mensaheros, isang bagong grupo ng bicycle couriers.
Kahit motorcycle, minsan di makasingit. Kami, ang difference namin, pag once na traffic, pwede kaming lipat yung bike namin sa pedestrian, tulak muna, and then move pag medyo maluwag na.
Pero ibahin mo sila kay Mamang Kartero dahil ang specialty nila, same-day delivery para sa mga bagay na kailangan makarating sa loob lamang ng ilang oras.
Meron akong experience na nag-deliver ako ng breast milk. Yes, katulad nun, di siya pwedeng next day. Kailangan nga siya ma-deliver within an hour. So, kailangan di siya matotow kasi pag natow siya, kailangan mo na siyang pa-feed agad.
Naatasan sila na magsagawa ng 10-kilometer rush delivery mula sa Leveriza Street sa Pasay hanggang sa Burgos Circle sa Taguig. Ang problema, rush hour din sa kalsada.
May delivery na gagawin si Kuya Desk sa BGC at makikita nga natin ngayon kung mas mabisa ba ang pagde-deliver sa pamamagitan ng bike sa mga kalsada ng Metro Manila.
Agad-agad nakita kong hindi madali maging mensahero sa isang mundong tila ginawa para sa mga sasakyan.
Maaga pa lang sa biyahe, napasabak na ako kasi nga, ayan, sa aming pagsingit, tumama ako dun sa isang sasakyan sa kalsada dahil nga sobrang sikip ng traffic. Ayan talaga yung <laughs> danger ng pagbabike sa Pilipinas.
Bukod sa pakikipagpatintero sa dambuhalang mga sasakyan, kahit simpleng overpass ay kalbaryo pala sa Depadjak. Sa wakas, nakarating din kami sa aming destinasyon.
Okay, so sa tulong ng bike, dumating kami dito nila Kuya Desk sa aming destination sa loob lamang ng 34 minutes and 12 seconds kumpara sa aming crew cab na naipit sa traffic ng mahigit 50 minutes. So makikita mo, kapag meron ka talagang kailangan ipadala ng mabilis na mabilis, wala talagang tatalo sa bike. Na-experience ko first hand kung gaano siya kahirap.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Una, hindi ka talaga pagbibigyan ng mga sasakyan dahil pag nakita nila na bike ka, parang lalo ka pa nilang gigit-gitin at ilalagay ka nila sa gilid. So parang literally ganito lang <laughs> yung space mo para makaandar. Tapos kapag nakayuko ka sa iyong bike, Hindi ko alam dati na katapat mo pala mismo yung tambucho ng bus. So alam mo yun, kung kailan hingal na hingal ka na, umaakyat ka sa tulay, kailangan mo makakuha ng hangin, ang maamoy mo puro usok. So, dakila <laughs> sila Kuya Des dito sa kanilang ginagawa. Okay, deliver na tayo.
Cartimar.
It's so funny because sila na nga yung pedal power, pero sila pa yung mas mabilis dumarating dito. So it's really reliable and I'd strongly recommend it.
Micaela Papa, GMA News.